What's up mga kulikot sa mga nagsabing bumaba daw yung charge nitong dalawang S C C kapag binaba yung isang panel. Yan o. So nine, baba natin. Tapos ito nine. Oh, hindi naman bumaba mga idol oh. Naka-off na yung charge sa kabila. Yan oh, hindi naman bumaba mga idol oh. Yan oh. Charge yan. Tapos on natin ulit. So yan, hindi naman oh, pag on oh, hindi naman bumaba oh. Or hindi naman tumataas nung binaba ito. So ito yung charge sa kabila, ten, nine, yung isa eight point nine. So ito namang isa, try natin ibaba yung breaker sa panel. Oh, hindi naman bumaba or tumaas yung charge ito oh. Yan oh. Yan oh. Oh, nine, ten. Oh. So ibalik natin yung charge sa kabila. Ayan, nag-initial pa. Oh, bumalik sa eight point nine. Tapos yung kabila, ganun pa rin, nine point nine. Yan oh. So sa una lang talaga yung nakita nyong bumaba ito, no? So yun lang mga idol, thank you.